Alam mo ba kung bakit may mga anak na lumalayo ang loob sa kanilang ama? Hindi ito basta-basta nangyayari. May mga dahilan at minsan hindi ito agad napapansin. Una, kakulangan sa oras at atensyon. Kapag palaging wala ang tatay, trabaho, man yan o bisyo, nararamdaman ng anak na hindi siya importante. Sa bawat hindi pagdalo, unti-unti siyang lumalayo. Pangalawa, pagiging istrikto o mapanakit. Yung halip na disiplina, takot ang nararamdaman. Sa sigaw, sa palo, sa masasakit na salita, dahan-dahan, nawawala ang koneksyon. Pangatlo, walang emosyonal na suporta. Kapag kailangan ka niya para lang maramdaman niyang mahal siya, pero wala ka, saan pa siya kakapit? Kaya lumalayo ang loob. Pang-apat, masamang ugali o halimbawa, kung ang ama ay may bisyo, babaero, laging galit o sinungaling, paano siya titingalain ng anak? Imbes na respeto, pagkadismaya ang namumuo. Panglima, hindi pagtupad sa pangako at responsibilidad. Kapag paulit-ulit mong sinisira ang tiwala niya, hindi ka na niya paniniwalaan. At kasunod noon, ang paglayo ng loob.